Abay, mainit, baka mo. Abay, bakit hindi subukan ng isang higanteng aircon sa bahagi po yan ng B G C sa Taguig? Habang resort, literal na naglaglag ng yelo sa pool para lumamig. Yan ang iba pa sa ulat ni Bien Manalo.
Natuwa at ikinamangha ng marami ang bus stop na ito sa First Avenue Corner thirty-first Street sa B G C Taguig City. Paano ba naman kasi kapag tumingala ka, nakapatong dito ang isang higanting aircon. Napakana ng isang aircon manufacturer. At kapag sumilong ka, ay, ang lamig naman talaga. Kaya naman si Mariano na mula Kawit, Cavite at naghatid ng kanyang katrabaho, sumilong muna para magpalamig sa giant aircon.
Nakakabawas ng init kasi sobrang init ng panahon eh. Hindi nakakainip magantay. Sobrang init ngayon eh. Nakaka... Mabuti ka nilagyan nila eh. Para hindi ano sa mga nag-aantay ng bus. Ah, maraming salamat po sa naglagay nitong aircon. Nakakabawas po ng init.
Ang construction worker na si Fernando dumaan muna sa higanting aircon bago umuwi ng probinsya.
Uh, hindi kagaya dati na napakainit. Ngayon, malamig-lamig na po. Uh, thank you so much po. At least uh, maraming tul maram, uh, malaking tulong to sa mga commuters kagaya ko na nag-aabang ng sasakyan, napakainit.
Biro tuloy ng ilang netizen, naku, baka ang laki ng electric bill nito. Ngayong matindi ang init ng panahon, kanya-kanyang diskarte ang ilan nating kababayan. Beat the heat, ika nga. Kaya naman, patok ngayon ang halo-halo at ice scramble. Hindi mawawala ang samalamig at ang nauusong dragon fruit juice. Pamatid uhaw na, nutritious pa. Paandar naman ang isang resort na ito sa Bulacan na punong-puno ng tao ang swimming pool. Isa-isang hinulog ang mga bloke ng yelo. Sari-saring gimmick at epektibong paraan upang maibsan ang matinding init na nararanasan. Bien Manalo para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.